Tunay na lubos ang aming pasasalamat sa inyong walang sawang pakikinig sa aming channel. Ang inyong suporta ay nagbibigay inspirasyon sa amin upang patuloy na magbahagi ng mga storya. Maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Simulan na ang kwento.
Ayon sa report ng pulisya, 10 o higit pa ang naiuulat na nawawalang individual sa iba't ibang panig ng Kamaynilaan sa loob lang ng 2 linggo. Hindi pa matukoy ng mga pulisya kung ano ang motibo o dahilan kung bakit misteryosong nawawala ang mga ito. Samantalang tinatayang nasa 10 katawan ng tao ang natatagpuang wala ng buhay mula sa iba't iba ring lugar dito sa lungsod. Ayon sa pulisya, kadalasan ay mga walang loob ang mga natatagpuang mga bangkay. Pinaniniwalaan ang mga insidente ng pagkawala at pagpatay ay magkakaugnay. Magbibigay ng iba pa ng dagdag impormasyon ang pulisya oras na matukoy ang mga motibo ng krimen. Sa ngayon pinaalalahan ang mga mamamayan na ingat. Ako si Tol Makaraeg nag-uulat. Ito ang napanood at narinig na balita sa telebisyon nina Aling Tesing at mga tambay sa kanyang tindahan. Nagkaroon tuloy ng kanya-kanyang kuro-kuro. Naku, baka may mga sindikatong nangunguha ng mga organ ng tao, tapos ibebenta sa mga nangangailangan. Sabi ng lalaking payat, ngunit may mga tatuo sa braso. Marami ang sumang-ayon sa sinabi nito. Oo, naku, baka may gumagalang puting van na walang plaka. Naku, ang mga anak ko baka makidnap. Hindi ko na muna pasukin si Annabel sa school hanggang di pa nahuhuli ang mga sindikato. Sus, umiiral na naman katamaran mo, Karing. Sabi ni Aling Tesing. Patitigilin mo sa pag-aaral ang anak mo samantalang pwede mo namang ihatid at sunduin sa eskwelahan. Mas gusto mo kasing chumismis ng chumismis kesa asikasuhin ang pamilya mo, mataray na dagdag nito. Umismid naman ang napagsabihan ng maingay na may-ari ng tindahan. Maiba ako, di ba sabi nung dalawang bata, sina Buboy at Denden ay may nakita silang manananggal, eh baka totoo ang sinasabi nila. Sabi naman ng isang lalaking may malaking tiyan. Dumali ka na naman Cardo, gawa-gawa lang iyon ng dalawa. Sagot ng payat na lalaki. Pakaisipin niyo ah, sabi sa balita natatagpuang walang lamang loob, o, eh di ba aswang lang pwedeng gumawa nun? Yung matabang lalaki ulit.
Natahimik ang sangkamaritesan sa harap ng tindahan. Napapaisip sila dahil parang tumutugma nga naman ang mga pangyayari. Maganda araw mga kabarangay, may pinasasabi si Kapitana, magsipunta daw kayo sa ating covered court ngayon at may pag-usapan. Sabi ng isang bagong dating na tanod. Doon na niyo ituloy ang pagmamarits niyo, baka bigyan pa kayo ng ayuda. Biro pa nito. Ang loko nito. Sabi ng ilan. Agad na nagsipuntahan ang mga mamamayan ng barangay na yon at dito ay nagpahayag ng kanya-kanyang sapantaha o opinyon. Naikwento kasi ng kapitana na ang mga biktima ng mga nawawala at napatay ay halos taga sa kanila. Nasabi nito na may mga biktima rin na taga kabilang barangay lang ng lungsod ng Maynila. Dahil sa sinabi ng kapitana ay lalong natakot ang mga tao kaya nagkaroon ng pansamantalang solusyon. Magkakaroon sila ng curfew, kailangan alas 8 pa lang ng gabi ay sarado na ang lahat. Kung alanganin ang uwi ay sunduin ng mga tanod at sa barangay hall na muna magpapalipas ng magdamag. Pag-iibayuhin na rin nila ang kanilang pagroronda. Marami naman ang sumang-ayon at may ilan namang napapailing at natatawa. Gabi. May grupo ng mga tanod ang masipag na lumilibot sa buong barangay. Mag-aalas 8 pa lang iyon, ngunit halos lahat ng kabahayan ay sarado na at tahimik. Kakaiba ang itsura ng lugar dahil ang normal na mga gabi sa ganitong lugar ay maiingay at matao. Sinong mag-aakalang magmumukhang ghost town ito ng dahil sa mga misteryosong pagkawala at pagpatay sa mga kabarangay nila? Sa di kalayuan ng grupo ng mga tanod ay makakasalubong nila ang isang susuray-suray na lalaki. Namataan na ito ng grupo kaya agad nila itong nilapitan at pinagsabihan. Eh, bakit ba kayo nangingialam? Sigaw nito nang pilit siyang inaakay, daldalhin sana nila ito sa barangay hall. Ngunit matigas itong tumanggi. Malapit lang bahay ko ah, huwag kayo magulo dyan, hik, istorbohin na ninyo ang bagong gising pero huwag ang taong kulang sa alak hik. Sabi nito, pasuray-suray itong naglakad at lumagpas sa mga tanod. Kumakanta pa ito, hinayaan na lang ito ng mga tanod at nagtuloy ang grupo sa pagronda. Dahil sa sobrang kalasingan ay napahiga na lamang ito sa kalsada, at sa nag-aagaw na ulirat dala ng sobrang alak at antok ay naaninag niya ang isang figura na huling beses na lang niyang makikita. Nagulat siya nang bigla siyang lumipad sa ere, at nauubusan ng hangin sa dibdib. Sa pagkakataong iyon nawala na ang epekto ng alak sa kanyang katawan at kitang-kita niya ang halimaw na itsura ng kaharap niya. Gusto niyang sumigaw ngunit walang tinig ang lumalabas. Ang malas mo ngayon, lover boy.
Magiging pagkain kita ngayong gabi. Sabi nito sabay halakhak. Ito huling salita na narinig ng lalaki bago ito malagutan ng hininga. May grupo ng mga tanod ang masipag na lumilibot sa buong barangay, mag-aalas 8 pa lang iyon, ngunit halos lahat ng kabahayan ay sarado na at tahimik. Kakaiba ang itsura ng lugar dahil ang normal na mga gabi sa ganitong lugar ay maiingay at matao. Sinong mag-aakalang magmumukhang ghost town ito nang dahil sa mga misteryosong pagkawala at pagpatay sa mga kabarangay nila? Sa di kalayuan ng grupo ng mga tanod ay makakasalubong nila ang isang susuray-suray na lalaki, namataan na ito ng grupo kaya agad nila itong nilapitan at pinagsabihan. Eh, bakit ba kayo nangingialam? Sigaw nito nang pilit siyang inaakay, daldalhin sana nila ito sa barangay hall. Ngunit matigas itong tumanggi. Malapit lang bahay ko ah, huwag kayo magulo dyan, hik, istorbohin na ninyo ang bagong gising pero huwag ang taong kulang sa alak hik. Sabi nito, pasuray-suray itong naglakad at lumagpas sa mga tanod. Kumakanta pa ito, hinayaan na lang ito ng mga tanod at nagtuloy ang grupo sa pagronda. Dahil sa sobrang kalasingan ay napahiga na lamang ito sa kalsada, at sa nag-aagaw na ulirat dala ng sobrang alak at antok ay naaninag niya ang isang figura na huling beses na lang niyang makikita. Nagulat siya nang bigla siyang lumipad sa ere, at nauubusan ng hangin sa dibdib. Sa pagkakataong iyon nawala na ang epekto ng alak sa kanyang katawan at kitang-kita niya ang halimaw na itsura ng kaharap niya. Gusto niyang sumigaw ngunit walang tinig ang lumalabas. Ang malas mo ngayon, lover boy. Magiging pagkain kita ngayong gabi. Sabi nito sabay halakhak. Ito huling salita na narinig ng lalaki bago ito malagutan ng hininga. Mabilis na naglalakad si Buboy pauwi ng kanilang bahay. Masaya at excited ang bata dahil ibinalita sa kanya ni Nanay Beba na darating ang kanyang lolo Fabian. Halos magkakanda pa naman si Denden sa kakahabol sa nagmamadaling kaibigan. Pangalawang araw na rin nang ipatupad ang curfew sa kanilang lugar, at mula naman noon ay naging tahimik naman ang kanilang barangay, maliban sa maaga silang nasa bahay tuwing gabi ay wala naman gaanong epekto ang bagay na yon. Masaya pa rin ang lugar kahit ito ay kakitaan ng kahirapan, wala sa itsura nito na may lagim na nangyayari dito kapag sumasapit na ang gabi. Lolo Fabian! Sigaw ni Buboy, dinatnan nilang nakaupo at nagkape ang matanda sa may pintuan ng barong-barong. Nandito na ang pinakagwapo at pinakamabait niyong apo. Sigaw pa niya, tuwang-tuwa naman ang matanda nang makita si Buboy, nagkamustahan ang mga maglolo at masayang nagkwentuhan hanggang mapadpad ang kanilang usapan sa nakita ng mga bata sa isang lumang gusali.
Siya nga. Nakakunot ang noo ng Lolo Fabian ni Buboy. May nakita kayong manananggal? Hindi makapaniwalang tanong nito. Opo. Magkasabay na sagot ng mga bata. Nakita rin ba kayo ng manananggal? Tanong ulit ni Lolo Fabian sa dalawa. Opo Lolo, at nakatakas kami sa kanya. Pagbibida ni Buboy. Naku po, Diyos ko. Napapailing na sabi nito. Beba, Rod. Pumarin nga muna kayo mag-asawa at may pag-uusapan tayo. Tawag naman ito sa mga magulang ni Buboy. Agad lumapit naman ang dalawa kahit may kanya-kanyang ginagawa. Ano po yun, Itay? Tanong ni Nanay Beba, may hawak pa itong sandok dahil nagluluto ng kanilang panghapunan. Alam niyo ba na may nakitang manananggal ang dalawang bata? Tanong ng matanda. Kweto po nila, Itay, pero wala namang ebidensya kung totoo man yon o hindi. Sagot ni Tatay Rod. Totoo ang sinabi nila, tingnan niyo at markado na sila. Pagsisiwalat nito, nagulat naman ang mga magulang ni Buboy, wala naman kasing makitang bago sa katawan ng mga bata. Hindi napansin yon ng mga karaniwang tao, pero ang mismong may katawan ay nakaramdam ng sobrang takot kapag sasapit na ang gabi. Markado sila at pinagbabalakan sila ng nakita nilang manananggal na patayin at gawing pagkain o kaya gawing alipin. Dagdag pa nito. Paano niyo nasabi iyan, Itay? Tanong naman ni Tatay Rod. Tumingin ito kay Nanay Beba na ngayon ay nanlalaki ang mga mata. Saka lang naalala ni Nanay Beba na isang dating albularyo ang tatay niya sa kanilang probinsya. Nginig ang boses nito nang magtanong. Itay, ano ang gagawin natin? May gagawin tayong hakbang upang masugpo natin ang salot na yan, malamang marami na yan na biktima dito sa lugar niyo at sa kalapit na lugar nito. Tandaan ninyo, hindi aalis ang manananggal sa isang lugar hanggat may nakukihang pagkain na hindi siya nabubuko o naisisiwalat ang buo niyang pagkatao. Sa ngayon, nakakapagkalat ito ng lagim sapagkat hindi pa nabubunyag kung sino talaga siya. Mahabang sabi nito. Ano po ang gagawin natin, Lolo? Tanong ni Denden. Malamang sa kabilugan ng buwan ay gagawin niya ang masamang balak sa inyo. Ang isang kampo ng kadiliman ay may pusong sobrang maghiganti, kaya magsihanda kayo at tayo ang tutugis sa kanya. Tayo. Sabay-sabay na tanong nila. Eh sino pa? Apo, kunin mo nga ang kalendaryo niyo at may titingnan ako. Utos nito kay Buboy.
Ah, bukas ng gabi ang kabilugan ng buwan. Malamang bukas niya susubukang kunin ang dalawang bata. Mas malakas ang kapangyarihan nito kapag bilog ang buwan. Paano po ninyo nasabi? Nakakunot na tanong ni Tatay Rod. Mas gutom sila kapag bilog ang buwan. Halina at magplano tayo ng gagawin para bukas ng gabi. Inuutos ni Lolo Fabian na maghanda ng maraming asin at bawang, nagpahanap ito ng mga kahoy at gagawin daw niyang sibat. May inilabas na bag ang matanda at sinabi niya iyon ang kanyang mga kagamitan sa pag-aalbularyo dati sa kanilang lugar. Natuwa pa ito dahil may aksyon na naman siyang gagawin. May isinuot na kwintas ang matanda. Anting-anting ito, minana pa ko pa sa aking lolo. Sagot nito nang tanungin ng dalawang bata kung anong klaseng kwintas isinuot niya. May nakitang botelyang may laman sa loob si Denden, kaya tinanong din nito kung ano yon. Langis ang laman niyan, kukulo yan kapag may mga aswang, manananggal, kaya elemento malapit sa atin. Paliwanag ulit ni Lolo Fabian, marami pa siyang dalang mga gamit na kakaiba. Kayong dalawang paslit, samahan niyo ako sa simbahan bukas upang humingi ng binasbasang tubig. Ano po yon? Magkasabay na tanong ng dalawa. Holy water. Kayong dalawang bata dito lang kayo sa bahay at para ligtas kayo. At kami ni Tatay Rod ang papatay dun sa manananggal. Napalunok si Tatay Rod sa kaba. Sadya yatang nasa ugali na ng mga nakakaraming bata ang pagiging matigas ang ulo. Ito ang maaaring ilarawan sa dalawang batang pasaway. Paano ba naman ay tahimik na sinundan sina Lolo Fabian at Tatay Rod. Pilit nilang hinahabol ang dalawa sa pagitan ng kanilang pagtatago sa mga barong-barong, tambakan ng basura, at pailang-ilan puno. Paano ba nilang nagawang makaalis at makatakas sa mahigpit na pagbabantay at bilin ni Nanay Beba? Kanina sa bahay pa lang ay nakatunghay na ang dalawang paslit sa mga inasikasong gamit si Lolo Fabian. Kita dito ang sigla sa katawan dahil sabi nga ng matanda ay mapapalaban na naman ito sa mga masamang elemento na labis niyang na-miss dahil halos paubos na rin ang mga lahi ng mga ito at dumadalang na ang mga ganitong pagkakataon. Kaya naman ang dalawang bata ay nagka-interes na pumunta ng pasikreto upang maranasan din ang sinasabi ng lolo na masarap na pakiramdam, ngunit nakakatakot na pakikipagtunggali. Sa pagitan ng pagtango-tago sa mga barong-barong ay nakarating na rin ang mga paslit sa lumang gusali. Tahimik nilang hinanap sina Lolo Fabian at Tatay Rod. Mabilis nilang nakita ang mga ito dahil na rin sa ingay ng boses ni Lolo Fabian. Habang kausap at binibilinan si Tatay Rod, seryoso ang dalawa, kaya hindi napansin ng mga ito ang paglapit nila.
Tatay Rod! Sigaw ni Buboy at tumakbong papunta sa ama na noon ay nakatudi dahil may pinulot na botelya. Napasubsob naman si Tatay Rod dahil sa ginawa ni Buboy. Anak ng tinapang butete! Sigaw nito. Ano ang ginagawa niyo dito mga bata kayo? Galit na tanong ng matanda sa dalawang paslit. Jaske kayo, ang titigas ng inyong mga ulo. Dagdag pa nito. Gusto po naming makatulong. Sagot naman ng pasaway na si Buboy. Gusto ko pong makaganti sa halimaw. Sabi naman ni Denden. Napakamot sa panot na ulo si Lolo Fabian. Kanina si Rod lang problema ko, ngayon dumagdag pa kayo. Eh itay, ano ba naman malay ko sa pag-aalbularyo, karpintero kasi ako. Pagtatanggol nito sa sarili. Naku Rod, parehas lang din yon, sumunod ka lang sa mga inuutos ko sa iyo, matuto ka. Kakamot-kamot lang ng ulo si Tatay Rod, ayaw na niyang makipagtalo sa matanda. SHHH, magsitahimik na kayo at andyan na siya. Sabi ni Lolo Fabian, habang nakatingin sa direksyon ng abandonadong gusali. Biglang itinaas ng matanda ang bote na may langis, kumukulo ito. Humanda kayo, malakas ang makakalaban natin, TSK. Babala pa nito. Abala sila sa pagsubaybay sa babaeng pumasok sa lumang gusali. Kayong dalawang makulit, maiwan kayo dito at hawakan niyo ang mga ito. Ibibigay ni Lolo Fabian ang bote na may langis, asin at isang bote ng holy water. Kapag nagkaproblema, gamitin niyo ang mga ito. Opo. Mabilis na sagot ng dalawang paslit. Nagtungo ang dalawang nakakatanda sa gusali at maingat ito sa kanilang mga kinikilos. Pagdungaw nila sa bintana, natanaw nila ang isang babaeng nakahubad ngunit nakatalikod ito sa kanila. Nalingunan ni Lolo Fabian si Tatay Rod na nakanganga, binatukan niya ito. Nagulat ang isa kaya napatingin ito sa biyenan. Focus, sabi ni Lolo Fabian sa mahinang boses, hinimas ni Tatay Rod ang bahaging nasaktan. Umaalingasaw ang amoy ng dugo at langis sa buong paligid, maririnig ang usal ng babae para ba itong nasasaktan. Maraming narinig na mga orasyon si Lolo Fabian at nakaramdam siya ng sobrang takot sapagkat lubhang napakalakas at mabagsik ang kanilang makakaharap na halimaw. Maya-maya pa ay nahati ang katawang ng babae, lumipad pa itaas ang kalahating katawan at naiwan naman ang pang-ibabaw nito. Natatandaan mo ba ang mga plano natin? Pabulong na tanong ni Lolo Fabian.
Opo, itay. Napapakamot na sagot naman nito. Sige, hanapin mo na ang pasukan nitong gusali at lagyan mo na ng asin ang katawan niyan. Napalunok sa kaba si Tatay Rod. Ano ba itong napasukan ko? Pabulong na sabi niya. Nag-antada pa ito ng krus tsaka nagsimulang umikot upang hanapin ang pintuan. Ngunit sa malas ay lubhang napakalakas ng kapangyarihan ng manananggal, dahil araw ng Biyernes double ang talas ng paningin, pandinig at pang-amoy nito kaya kahit nasa himpapawid ay nahagip nito ng tingin si Tatay Rod na noon ay abalang naghahanap ng lagusan patungo sa loob ng gusali. Naramdaman ni Tatay Rod na parang may pumapagaspas sa kanyang likuran, kaya napalingon siya, at sindak ang naramdaman niya dahil sa nakita. O Diyos ko, may manananggal! Sigaw nito. Manananggal! Dahil sa sobrang takot nakaakyat ito sa isang mataas na bintana at bumagsak sa kanila, umayos siya ng sandal sa pader upang makapagtago. Sobrang sakit ng kanyang katawan sanhi ng kanyang pagkakabagsak. Pilit siyang inaabot ng manananggal kaya lalo siyang sumiksik sa pader. Ngunit naramdaman niyang umalis ang halimaw kaya mabilis siyang kumilos. Hinanap niya ang lugar kung saan naiwan ng manananggal ang kalahati ng katawan, napatinggal siya, at nakita niyang halos wala na palang bubong ang gusali, marahil doon dumaan paitaas ang manananggal, sabi niya sa isip. At sa wakas ay nahanap na din niya ang lugar, napatakip siya ng ilong dahil sa sangsang ng amoy, hindi rin niya napigilan ang maduwal. At nang mailabas na niya ang lahat ng pwedeng ilabad, at saka lang siya lumapit sa pang-ibabang katawan ng manananggal. Dahan-dahan siyang lumapit at pinagmasdan. Napakrus ulit siya. Hindi niya akalain na totoo pala ang mga halimaw na ito. Abala siya sa kanyang tinitingnan at masusing inuusisa ang mga laman ng katawan na yon, kaya hindi niya namalayan ang pagpasok ng halimaw. Ano ang ginagawa mo sa teritoryo ko? Mabalasik na tanong ng manananggal kay Tatay Rod. Habang lumilipad ito sa ere ay nakikita nito ang matinding pagkagulat at pagkasindak sa mukha ng lalaki. Napangisi ang manananggal dahil iniisip niyang ang biktima na mismo ang lumalapit sa kanya upang maging pagkain. Hindi ka na makalabas dito, kahit payat ka, ay pagtitiyagaan kitang maging laman ng aking sikmura. Dagdag pa nito.
Dahil sa sobrang pagkagilala sa kaharap ay hindi na nagkapagsalita si Tatay Rod. Oh, Diyos ko, iligtas mo ako sa halimaw na ito. Dasal niya sa kanyang isip. Sinimulan siyang sugurin ng manananggal, ngunit magaling siyang umiwas. Sa kakaiwas, ay hindi niya napansin ang nakaharang na kalahating katawan ng manananggal. Ay pangit na manananggal! Pagsigaw na sabi ni Tatay Rod, napaupo siya sa tabi ng kalahating katawan na noon din ay bumagsak din sa sahig, nagkalat tuloy ang lamang loob ng manananggal. Ngars! Huni ng halimaw habang nagpalipat-lipat ng tingin sa katawan nito at kay Tatay Rod. Kahit sobrang takot ay pinilit nitong tumayo at nanginginig ang mga kamay na itinayo ang natubang katawan ng manananggal at saka isa-isang pinulot ang mga laman loob nito na nagkalat sa maruming sahig. At nang matapos ay nag-peace sign pa ito sa manananggal tsaka mabilis na tumakbo palayo sa kalahating katawan, ganun pa man ay nagpaikot-ikot sila ng takbo sa loob ng silid. Hanggang sa mapagod si Tatay Rod at napasandal na lang sa pader. Ngars! Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa akin. Mula sa itaas ay pabulusok itong sumugod, ngunit hindi niya inaasahan ang sumunod na nangyari. Biglang isinaboy ng dalawang paslit ang dala ng mga itong holy water na nakalagay sa plastik ng yelo. Nakakangilo ang palahaw ng manananggal, umusok ito, at unti-unting lumiyab ang katawan, nagwala ito, nagpaikot-ikot at lumipad ulit paitaas, at sa himpapawid ay tuluyang nagliyab at sumabog ang katawan. Ayos kayong dalawa ah! Sabi ni Lolo Fabian. Siyempre kami pa. Sabay na sabi ng dalawang bata at saka nag-thumbs up. O Diyos ko, salamat po at buhay pa ako. Sabi naman ni Tatay Rod. Naku ikaw Rod, dapat mag-aral ka ng pag-aalbularyo, ipapasa ko na sa iyo ang anting. Naku tatay, di bale na lang, magko-construction na lang ako, mahal ko pa yata buhay at pamilya ko. Umiling ang matanda. Ang sabihin mo duwag ka lang. Kami po gusto namin. Sabay ulit na sabi ng dalawa. O sige, ita-train ko na kayo. Pabirong sabi naman ni Lolo Fabian. Sabay-sabay silang napalingon nang marinig nila ang mga dumating na grupo ni Kapitana. Narinig pala ng mga ito ang pagsabog habang nagroronda. Pinakita nila ang lusaw na katawan ng manananggal na hindi naman pinaniwalaan ng bagong dating na grupo. Nagbalik sa dati ang pamumuhay sa bahagi iyon ng Maynila, magulo, madumi, matao. Nasa ospital pa rin si Tatay Poldo at unti-unti na ring gumaganda ang kalagayan.
Samantala sa lugar kung saan nanirahan ang babaeng manananggal ay natuklasan nila ang iba't ibang bahagi ng katawan ng tao at pinalabas ng mga otoridad na ang babae ay isang serial killer. Sa lumang gusali ay may isang kaganapang magpapasindak ulit sa buong Kamaynilaan, maghahasik ng 1,000 sindak na mula sa mga nilalang na itinuturing nating mga peste.